Mga Awit, ikasiyam na kabanata. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso. Aking ipakikilala ang lahat na iyong kagilagilalas na mga gawa. Ako'y magpapakasaya at magpapakagalak sa iyo. Ako'y aawit ng pagpuri sa iyong pangalan, o ikaw na kataas-taasan. Pagka ang aking mga kaaway ay magsisibalik, sila'y matitisod at malilipol sa iyong harapan. Sapagkat iyong inalalayan ang aking matuwid at ang aking usap. Ikaw ay nauupo sa luklukan na humahatol na may katwiran. Iyong sinaway ang mga bansa. Iyong nilipol ang masama. Iyong pinawi ang kanilang pangalan magpakailanman. Ang kaaway ay dumating sa wakas, sila'y lipol magpakailanman. At ang mga siyudad na iyong dinaig, ang tanging alaala sa kanila ay napawi. Ngunit ang Panginoon ay nauupong hari magpakailanman. Inihanda niya ang kanyang luklukan para sa kahatulan. At hahatulan niya sa katwiran ang sanlibutan. Siya'y mangangasiwa ng karampatang kahatulan sa mga tao. Ang Panginoon naman ay magiging matayog na muog sa napipighati, matayog na muog sa mga panahon ng kabaga-bagaban. At silang nangakakaalam ng iyong pangalan ay maglalagak ng kanilang tiwala sa iyo, sapagkat ikaw, Panginoon, ay hindi mo pinababayaan sila na nagsisihanap sa iyo. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa Panginoon na nagsisitahan sa Zion. Ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ang kanyang mga gawa. Sapagkat siyang nagsisiyasat ng dugo ay umaalala sa kanila. Hindi niya kinalilimutan ang daing ng dukha.
Maawa ka sa akin, O Panginoon. Masdan mo ang kadalamhatian na aking tinitiis sa kanila na mga nagtatanim sa akin. Ikaw na nagtataas sa akin mula sa mga pintuan ng kamatayan, upang aking maipakilala ang iyong buong kapurihan sa mga pintuang bayan ng anak na babae ng Zion. Ako'y magagalak sa iyong pagliligtas. Ang mga bansa ay nangahulog sa balon na kanilang ginawa. Sa silo na kanilang ikinubli ay kanilang sariling paa ang nahuli. Ang Panginoon ay napakilala. Sila'y naglapat ng kahatulan. Ang masama ay nasilo sa mga gawa ng kaniyang sariling mga kamay. Ang masama ay mauuwi sa Sheol, pati ng lahat ng mga bansa na nagsisilimot sa Diyos. Sapagkat ang mapagkailangan ay hindi laging malilimutan, ni ang pag-asa ng dukha ay mapapawi magpakailanman. Bumangon ka, O Panginoon. Huwag manaig ang tao. Mahatulan ang mga bansa sa iyong paningin. Ilagay mo sila sa katakutan, O Panginoon. Ipakilala mo sa mga bansa na sila'y mga tao lamang. Mga Awit, ikasyam na kabanata.